Vice, magandang umaga. Uh, ano po ba ang programang ito at uh, kailan po ito nag-umpisa bilang kayo po ay Vice Mayor? Ano po ang uh, naging significance ng programang ito?
Uh, nagsimula to nung, actually, pinagplanuhan namin to nung a month ago. Kaya pag-usapan namin na total, ma- may mga kababayan kami na nahihirapan na nangangailangan ng mga dugo, lalo sa mga operasyon. Uh, naisip ko na magandang programa to na magkaroon tayo ng, kumbaga meron tayong blood bank, meron tayong share doon sa blood bank ng Pilipinas. Pag kinailangan ng dugo ng ating mamamayan, may maibibigay tayo. Hindi nila kailangan maghanap ng mga donor, bagkus meron na, na nakahanda.
Hmm.
Kaya actually, naipagtulungan kami sa V. Luna, sa A F P, sa katauhan ni Ma'am Mel, na isa sa mga tumutulong sa akin, programang ito. At asahan nyo na ito'y magtutuloy-tuloy. Actually, uh, sinimulan muna namin dito sa Kabilugan, which is itong kabayanan natin, Poblacion uno, Kawayan, Ungos, uh, sixty-one.
Hmm.
Then magpapatuloy ito hanggang Upland.
Upland.
Upland, Malupa area. Para sa ganun, all year round, meron tayong supply ng dugo.
Ito ay part of uh, medical mission.
Yes, part.
So maraming marami siyang iba't ibang klaseng programa.
Yes, actually may kinakasa pa kami this coming May. So libre tule, may dental din.
Hmm.
Ano din yun, nakahook din kay A F P rin yun, lahat.
Hmm.
At uh, paipagtulungan din kay Universal Robina. Actually, may nag, nagpadala sila ng mga biscuit, ng mga tubig, mga li, ano, kumbaga ano nila sa amin, tulong nila sa amin.
Hmm. Ilan po ang target ninyo, Vice, na katulad ngayon sa bloodletting activity? Ilan po ang target nyo ngayon na maraming masiservisyon natin mga kabayan na kailangan ng dugo?
Actually, target namin is siguro, actually right now, we have ano na eh, one hundred na eh.
Hmm.
Hanggang mamayang hapon to. So marami pang darating. Yun yung target namin this day.
Hmm. Narito yung mga kasama mga barangay officials.
Yes, namely, narito si Barangay Captain ng Poblacion uno, Barangay Captain ng Ungos, Barangay Captain ng Kawayan, and Barangay Captain ng sixty-one.
Oh.
Tapos narito rin yung mga kapulisan natin, Coast Guards, uh, four one four.
Hmm. Hmm.
Meron din, actually, meron din mga taga-Nakar na punta dito, uh, naimbitahan natin. And I, and I'm hoping may mga taga-infantry na pumunta.
Hanggang mamayang hapon ito, Vice.
Yes, hanggang five.
Oh.
Uh,
Sa ating po mga kababayan na hindi pa alam yung ganitong programa, ano po ang panawagan po ninyo?
actually, uh, nananawagan ako na Alam niyo po, pag nag-donate ka ng dugo, ang tawag sa inyo, isa kang buhay na bayani, sapagkat ang dugo nakapagdugtong ng buhay ng tao. Actually, ang isang ang isang tao po nag-donate, is equal to five hundred c c, apat na tao po ang kaya, ang kaya niyang mabigyan na madugtungan ng buhay.
Hmm.
Kaya po napaka-significance po nito. Total, naisip ko nga po ito dahil siyempre po ang aking kapatid ay namayapa. Siyempre in this way, kadugtong ang buhay. Kumbaga, kaya minarapat ko na i-commemorate ang birthday ng kapatid ko ngayon na ito ang aming programa.
Hmm. Vice, maliban po ba sa medical mission, meron pa po ba kayong mga nakahilirang programa na dapat maalaman ng lahat ng mga kababayan niyo po rito?
Ah, actually, meron pang mga programa yung papatuloy. Ah, sabi ko nga kanina, ah, this coming May, meron kaming libreng tuli, dental mission.
Hmm.
May pagtulungan, all, all year round to, mag, may pagtulungan kami sa A F P para sa mga ganitong programa, para makapagserbisyo kami sa mga kababayan natin.
Hmm. Hmm. Ano pa po mga inaasahan, Vice, eh, sa during your term, no? Malapit na, malapit na matapos ang termino mo. Ano pang inaasahan ng ating mga kababayan? At surely, alam nila na naririnig na ng mga kababayan mo rito. Uh, ano pa mga inaasahan?
Actually, siyempre, uh, Vice Mayor, for the time being, I have uh, one year pa para maging Vice Mayor pa ng Real. And I'm planning to mag-higher position, tumakbo sa higher position which is Mayor. Uh, for the time being po, nakapokus po ako sa Sangguniang Bayan. Actually, may mga plano po ako sa Sangguniang Bayan na tulad itong mga digitalization program namin. Bagamat kulang sa kami sa pondo, pero hopefully, all throughout na I see through that during my term, makapag-ambag kami ng, makapag-ambag ako doon sa programa na yun. Sapagkat, sabi ko nga, we're on the digital, digital age na ngayon. So, yun ang mga plano ko sa barangay. Mga barangay na ma, hindi mahirapan na mag-follow up ng ordinansa at magpag-review kasi we have the power to review. Lahat ng ordinansa ng barangay dumadaan sa amin.
Hmm.
Kaya ang alam naman natin sa bayan ng Real, masyado tayong malayo-layo. Yung bang ma-review namin kaagad, yun yung, kumbaga yun yung plano namin.
Ano yung mga, during your term, ano yung mga panukala as uh, ordinance na mga naipasa ninyo o resolution na, na napagtibay po niyo ng uh, Sangguniang?
Uy, marami, marami-rami to eh. Pero kami yung sa environment natin, sewerage, may pagtulungan namin kay Mayora.
Hmm. Hmm.
And last time, may napagtibay kami, napagtibay natin yung C L U P natin.
Napagtibay din natin, nabigyan din natin ng endorsement ng Windmill, uh, Ayala Group.
Hmm.
Kaya asahan niyo po na maipagtulungan po ng, ng executive saka ng legislative. Maayos naman po yung samahan namin. So lahat po ng kailangan ng ating mayor is dumadaan po sa amin at kami po ay nagkakaisa dito para po sa bayan ng Real.
Vice, maraming maraming salamat po sa pagkakataon at uh, pinagbigyan niyo po kami at uh, baka nasa inyo pong pagkakataon, baka meron pa kayong mensahe na dapat malaman ng inyong mga kababayan dito sa Real, Quezon.
Uh, mga kababayan ko po, uh, ako po ay umaasa po sa inyo na pagpatuloy po natin itong pagkakaisa natin para sa bayan ng Real. Sabi nga nila, walang magaling kapag di nagkakaisa. Kumbaga, lahat tayo magtulong-tulungan para sa ikabubuti ng ating bayan. Yun lamang po. Maraming salamat sa inyo.